Ayaw nang magpatalo sa katahimikan ng ina ni Chloe San Jose, ang kontrobersyal na personalidad na kasalukuyang partner ng dalawang beses na Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Nagdesisyon siyang magsalita matapos maapektuhan ang kanilang pribadong buhay dahil sa mga isyong naglalaman ng impormasyon tungkol sa kanyang anak at sa pamilya Yulo. Nang magsimulang lumabas ang balita na tila hindi tinatanggap ng pamilya ni Kaloy si Chloe, lalo na ng kanyang ina na si Angelica Yulo, hindi na nagkaroon ng katahimikan ang buhay ni Chloe. Nagsimula ang mga hindi kanais-nais na intriga laban sa kanya, at pati ang kanyang sariling pamilya ay hindi nakaligtas sa mga pambabatikos. Nagiging tampok sa mga netizen ang kanyang mga magulang, tinatanong kung sino ang mga nagpalaki sa kanya at bakit siya nagiging sanhi ng hidwaan sa pamilya ng kanyang partner. Ang mga usap-usapan tungkol sa di umano'y pagiging kapit-tuko ni Chloe kay Kaloy hanggang sa paglitaw ng mga hindi pagkakaintindihan sa pagitan ni Golden Boy at ng kanyang pamilya ay nagdulot ng malaking pagsubok sa kanya. Nagdesisyon si Marie, ang tunay na ina ni Chloe, na manahimik na lamang upang mapanatili ang katahimikan at kapayapaan ng kanyang sariling pamilya. Gayunpaman, tila may mga social media pages na kumakalat ng maling impormasyon tungkol sa kanya. Ang mga pahayag na naglalabas ng negatibong aspeto tungkol sa kanya bilang ina ay hindi na nakapagbigay ng kapayapaan, kundi nagdulot pa ng karagdagang problema. Pati ang kanyang mga anak mula sa kanyang kasalukuyang asawa ay nadadamay sa mga balitang ito, at nagiging bahagi ng mga hindi makatotohanang kwento na kumakalat sa internet. Ang ina ni Chloe ay tila naisip na oras na para ipagtanggol ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya mula sa mga mapanirang pahayag. Ang sitwasyon ay hindi na lamang isang personal na isyu kundi isa ring pampublikong isyu na nangangailangan ng paglilinaw upang mapanatili ang dignidad at katahimikan ng kanilang buhay. Sa kabila ng mga pagsubok na dala ng mga maling impormasyon at intriga, ipinakita ni Marie ang kanyang determinasyon na ipagtanggol ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya mula sa mga paninira. Ang kanyang hakbang na magsalita ay bahagi ng kanyang pagsisikap na linawin ang mga isyu at ipakita na ang kanyang pamilya ay hindi dapat isali sa mga isyong walang basehan. Ang kanyang desisyon na magsalita ay maaaring magbigay liwanag sa mga taong naiintriga sa sitwasyon at magbigay ng tamang pananaw sa mga pangyayari. Sa kabila ng lahat ng ito, ang pangunahing layunin ni Marie ay ang mapanatili ang katahimikan at integridad ng kanyang pamilya, at ipagtanggol ang kanilang pangalan laban sa mga maling akusasyon na lumalabas sa publiko. Ano ang sa inyo sa balitang ito?